Mahilig ka ba mag-unli samgyupsal mga tol? Pwede pwede mo nang gawin sa bahay mga tol, no need na kumain sa labas. Gagamit pala tayo dito ng pork kasi mga tol. Hiniwa ko lang siya ng parang pork chop style. Titimplahan ko lang yan tol ng kalamansi, tapos lalagyan ko rin pala siya ng toyo. Bali mga tol, tinansya ko lang to na ayon sa panlasa. Maglalagay rin pala ako ng ketchup mga tol. Asukal pambalas lang mga tol, tapos garlic powder pati onion powder mga tol para ma-additional flavor. Tapos mga tol, lalamasin ko lang yung ating mga pampalasa doon sa ating karne ng baboy. Nakalimutan ko yung black pepper mga tol, pati yung magic natin. Medyo nakulangan ako sa lasa mga tol, kaya nagdagdag pa ako niyan. So yan tol, i-mix-mix lang natin yan. Tapos magpainit tayo ng kawali mga tol. Habang pinapainit natin tol yung mantika doon sa kawali mga tol, ilalagay na rin natin dyan yung ating pork na minarinate kanina mga tol. Bali mga tol, prinito ko lang pala yan. Wala kasi yung uling mga tol, dapat iihawin ko yan. So ayan mga tol, natapos na yung unang batch natin. So ayan mga tol, set aside muna natin yan. Isalang na rin natin yung second batch, tapos gumawa tayo ng ating sausawan. Toyo, kalamansi, tapos sili lang yan. Sakto, meron pa kami natirang lettuce doon sa refrigerator. Gagamitin natin mamaya sa ating pangsang. Luto na rin pala yung second batch natin ng pork barbecue. Tapos ayan mga tol, pwede na tayong kumain dito. Ginupit ko lang pala tol na maliliit para at least saktong-sakto sa ating lettuce, di ba? Para ka na rin nagsamgyup sa labas mga tol, pero sa bahay ka lang kumain. So ayan mga tol, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tapos ayun, nyara!